Eli yung tiyuhin ko. Sabi po ng tiyuhin ko, di ba, ano ka, gusto mong magpare, sabi niyang ganyan. Kasi meron po kaming kamag-anak na pare. Sabi ko sa tiyuhin ko, opo, gusto ko po magpare. So, inintroduce niya sa akin si Brother Eli. Nung unang mga pakikinig ko kay Brother Eli, tuwang-tuwa ako sa kanya. Akala ko, kasi kung magpapari ako, I will be joining the Order of the Friar, OFM. Yung pong mga Franciscan Missionary. Yung mga naka-brown na ano na habit, yung mga naka-brown na ano na mga monk. Yun po yung gusto ko kasi I like missioning people, doing charity to people. Ganun po ako. Alam po yan ng mga ano ng mga kasamahan ko mga sakristan. Kaya isa po yung mga nakasama ko mga sakristan na nalungkot when I change my belief. Isa sa mga ano, mga tinatawag na mga dagis pisamban or manang ng simbahan, ang ano po nila, ang grupo po nila sa simbahan is CWL or Catholic Women's League. Yung pong mga nakaputi or naka-blue na mga uniform sa simbahan na nag-a-assist sa mga pare, nagbabasa, nagko-commentator, lectors. Yun po yung mga tinatawag na Catholic Women's League. No po, ang isa pong nagsabi sa akin na isa sa mga nanay-nanayan ko sa simbahang Katoliko noon, sabi po niya sa akin, anak, sabi niya ganyan, hindi kita i-judge, meron tayong kani-kanyang paniniwala, tandaan mo ang mahalaga, maging mabuti kang tao kahit saan ka man pumunta. Sabi po sa akin noon, natatandaan ko yon. Nanay yon ni Ronron Crisostomo. Tinandaan ko yon. Tandaan mo, kahit saan ka man pupunta, maging mabuti kang tao, sabi niya ganyan sa akin. Opo, pagka ayaw mo na dyan, nakabukas yung palad ng Mother Church, sabi po niya. Natatawa nga ako noon eh, nung time na yon. Bakit ko po sinasabi ito, mga kapatid? Ang pinupunto ko po, mga kapatid, hindi po pwedeng manatili ang Diyos sa isang samahan na meron na pong mga irregularities na mga nangyayari. Tandaan po natin, hindi po tayo ang tunay na punong olibo. Ang tunay na punong olibo po ay ang bayang Israel.
At matagal na pinagpahinuhuran ng Diyos yung bayang Israel dahil sa kanilang mga kabukyutan na mga ginagawa. Come and go po ang Diyos. Pag nagkasala, aalis ang Diyos, itatakwil sila ng Diyos. Pag nagsisi, kaya nga po nasulat po yung kaya nga po nasulat po yung talata sa Biblia na, ngunit kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, dumalangit at hanapin ang aking muka, talikuran ng kanilang masasamang gawa, aking ipatatawad sa aking diringgin sa langit ang kanilang mga daing, ipatatawad ko ang kanilang mga kasalanan, pagagalingin ko ang kanilang mga lupain. Kaya po mga kapatid, wag po tayong maging panatiko. Wag po nating wag po nating ilagay yung ating pananampalataya sa tao. Ilagay po natin ang ating pananampalataya, mga kapatid, sa Diyos. Pagka po sa Diyos natin inilagay yung ating mga pananampalataya, nagkamali man yung ating kinikilalang sugo, hindi po maapektuhan yung ating mga pananampalataya. Kaya ko po in-install ngayon yung Facebook ko kasi marami po akong mga kino-consider, pero hindi ko pa po ini-install yung Messenger ko kasi sigurado yung mga panatiko na aawayin ako kasi kung talagang sa Diyos tayo, bakit kayo nang-aaway? Bakit kayo nang-aaway?